Pruning. Pruning, pruning kami. Namumula ng dahon.
Hmm. Wala. Kaso wala na tayong ano, malunggay. Wala na rin ano.
An alin?
Tawag doon. Wala nang
Yung ano pulang dahon na, oh. Tanggalin natin.
wala nang tawag doon yung lugbati.
Ay ano na eh, tanda na eh. Nagtanim ako panibago. Ayusin ko nga yun. Tama na muna to. Dami na.
Yan na yan.
Marami, oo.
Dami mga bungang ano, mga buka.
Maraming bungang nalabas, ano.
Hmm.
Ay, naano ko yung pulang dahon. Dapat matanggal yan.
Ito pa, meron pa dito.
May gapulak. Yung nasa baba, dapat matanggal yan.
Ito, ito.
Ay, di, di, diyan mo putulin sa hindi bunga yan, oh. Baka tumuloy pa yan. Si, ayan oh, suloy pa sa baba. Dapat wala yung suloy dyan sa baba, eh.
Nasaan ang pinaka ito no?
Ito, ito ang main ito. Dito ang putol.
Sanga na rin yan ito, oh, dito.
Hayaan mo na yan. Malaki na eh.
Oh.
Ayun palang, ano nito. Yan. Okay na. Dapat yun rin naputol eh. Malaki na eh. Hindi na pwede.
Alin?
Yung isang sangang yan ah. Para mataba ang pataas. Hindi napansin eh. Malalaki na ang bunga oh. Ah. Hmm. Aray ko. Malalaki na mga apo oh. Pinoproning namin ni Lolo para lalong maraming bunga.
Ang taba, ano tay? Mataba siya, no?
Hmm. Payat yung payat tinatanggal ko. Ito, tanggal natin ito. Ito, ano? No, wag na.
Huwag na, hayaan mo na. Na medyo pataba naman sa ano eh. Yung mga payat na payat lang talaga.
Tara.
Ayan.
Talbos kamote, kunin natin.
Bye-bye. Na?
Talbos kamote. Bulang lang eh, di ba?
O di sige, kumuha kayong dulo lang.
Para may
Wala na sayote, ano. Tanim na uli ng bago. Mm-hmm. Hindi mo dyan. Pero kung naulan, maganda ang talbos.
Hmm.
Hindi kasi naulan. Kaya pangit.
Bakit naman ano? Tumubo. No?
Ha?
Ano lang? Tara. Ganun. Ito. Mga pang ano lang.
Panggulay lang.
Pang